Diri di ay ko nangapi diri sa amuang pikas nga lugar. <laughs> Diri di ay ko nangapi, guys. Tapos kung makita ninyo kay nirag ningguot ang akong area diri kay tungod aning naa ako ang anak, guys, bawa pa man kalakaw. Nakaparking pa iyahang motor dinha, tapos daghan pa gyud kayo mi og sinampay. Daghan kay mig sinampay kay wala man gud siya nauga, mga duha na ni kaadlaw, burag last na ni siya, guys, ba nga gikan sa paglaba, last. Last ka duha ka adlaw kay init na man gyud karon. Mauna nga karon siya ro dili pa gyud na siya mauga.
Kanang mga uniform ninyo, siguro lang na siya og sampay ang init naman o init naman. Pero unta lagi ni og diri-diretso ang init. Oh, muulan na ang pagkahapon. Ay, anak ko ka diri ming, ha. Ay, anak ko ka diri ming. Anak ko ka diri ming. Good morning, guys. Good morning. Tanawa mong iring, guys. Oh. Nagsulod siya diri. Wala ni siya gikulong ha. Wala ni siya gikulong diri.
Kung makita ninyo, guys, ang akong basura, pasta nagyong daghana kay pila ka semana man ni namo nga wala ko kabantay kung naabay basura, truck sa basura ni anhi diri karon sa amo. Ah, burag wala siguro, burag pila na ka Friday kay sa isa ka bulan, guys, kaduha lang ang basura mo anhi diri sa amoa, mo nang bantay-bantay mi. Ug kaning siya, guys, wala ko kapansin nga daghan na day kaayo ang ako ang basura, mudagan na og mga 5 ka sako ni ako ang basura diri karon nga ilabayay. Kaganina wala pa gihapoy mga basura didto sa gawas kay kung naay mag-una og labay, guys, musunod-sunod pud ko og labay o ingon ani kadaghan. Break sa una ko, guys, no, kay matulog pa ang ako ang apo. Ug habang natulog akong apo, kining isa pod sige tan-aw TV, naligo na lang pud ko, guys, siyempre para sa kalinisan, charot oy. Lain ang akong lawas karon, guys, ug lain pud ang ako ang tingog kay wala pa man ko naulian kay giubo ko og sip-on, pero okay lang yan, sip-on ka lang. <laughs> Hapon na, guys, ug syempre manguha na ko sa akong sinampay. Manguha na ko sa akong sinampay kay basin og makahuna-huna ning langit ug mubundak ang ulan. Sa bagay wala man gyud siya nag-ulan, guys, kay mirag maayo man ang weather karon nga adlaw. Mao na nga nauga pod ni ang uban nakong sinampay, pero kining mga jacket nako, guys, nga akong sinampay wala ni siya nauga. Pero okay lang. Karong hapon di ay, guys, kay hinggawas ko.
Ulam.
Wa tag tanglad, guys. Gamay lang gud nga tanglad.
Manguha kog tanglad kay magsabaw pud ko karon og karne.
Para lang sa sabaw sa mga bata.
Ang akong sud-an karon guys, among sud-an di ay magtokwat baboy ko muna mokuha pud kog malunggay.
Mukuha tag alugbati gamay. Gamay lang gud bara lang isubak lang sa karne ba. Magsabaw ko sa karne, masubak lang gyud siya. Kuhaan pud nato diri gamay ang alugbati.
Napansin nako guys, kung mukaon ko og alugbati, lami jud ang ako ang tulog.
May na lang.
Ambot kung unsa ni katinuod kung lami ba gyud kung, pero tinuod bitaw siya guys, kana bitaw ang among sud-an nga gulay, lami ang akong tulog, dili ko insomniahon char.
May na lang guys nga naa tay pangsubak gamay. Masarap palang magtanim-tanim. Char. <laughs>
Hapon na lang guys, pero tulog lang gihapon akong mga apo og kining isa nagsige ka og biskwit, so magluto na ko og panihapon. Pasensya sa akong voice over guys.
Nagprito ko og tokwa. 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 Char. <laughs> Nagprito po kog manok, ay manok. Nagprito po ko og baboy. Pork ba para ihalo nako sa tokwa.
Giprito nako ni ang karne guys kay ako ni siyang i-partner sa tokwa. So ang among sud-an karon tokwat baboy.
Kaya ang tawag diyan, tokwat baboy.
Og syempre nagsabaw pud ko og karne.
Nagsabaw pud ko guys og
Natingala mo guys sa amo ang sabaw nga nganong ingon ani ang color tungod kay naa ni siya paminta.
pork pod, karne para maiba naman.
Kining paminta guys kay nasubrahan nako og daghan.
Tapos butangan lang nato. Ay, ano ba, bakit na ano ito? Butangan lang nato og kamunggay. Syempre, meron din tayong alugbati. Yan guys.
Luto na nga ako ang sinabaw guys. So inana lang kasimple ang amo ang sud-an karon no.
Luto na na siya akong sabaw nga karning baboy.
Kay budget budget siya unta. Masking karne-karne guys, bahalag karne ba ginagmay char.
Yan, mga ganon.
Diri na lang kutob akong video guys. Ug daghan kayong salamat sa pagtan-aw. Please don't forget to subscribe ang YouTube channel and Facebook page Marizinsimplelifestyle.
Minggawas ko guys kay nagbalod ko. Asa man mga tao diri nawa man. Hoy, unsa man na? Hoy, Ginoo ko. Si baboy. Si baboy?